What's up mga ka-Take Care Boom? Magandang tanghali po sa inyong lahat. At ngayong tanghali ay pupunta tayo sa S M Rosales para bumili ng U S B card reader dahil uh, hindi tayo makapag-transfer. Malfunction yung ating uh, card mga ka-Take Care, ay yung card reader natin. Kaya kailangan nating bumili ng uh, bago. Kasama ko dito walang iba kundi si Sursurando T V mga ka-Take Care. At magbabypass kami ngayon para mas mabilis. Grabe, ang init pa rin ng panahon talaga kahit umulan ng malakas kahapon. Pagkabili namin na Sursurando mga ka-Take Care sa S M, uh, alis din kami kaagad para hindi kami abutan ng ulan. Baka biglang bumuhos na naman ng malakas na ulan. Sasamsamin ko pa pala yung imbilag kong lupot. Sa mga manggagaling po ng Eastern Pangasinan, kung ayaw nyo pong matraffic sa may Tumana or dito sa may uh, sa may uh, McDo, Carmen, um, take nyo na lang po ang bypass Rosales para freeway po ang daan, walang balakid. Parang parang dumaan ka rin sa expressway kapag dito ka dumaan sa may bypass. Mas mabilis. Ano kayang building to? Ito parang S M ah. Ay, parang S M.
Sana makamura kami ni Susurando ng U S B para para quality. U S B tsaka card reader ang bibilhin ko mga ka-take care. Marami na ring mga nakatayong mga stall dito ha, sa may bypass. Last year konti pa lang. Pagka-park, diretso agad sa may tapat ng hyper para makakuha ng, ng gamit.
Okay, money popcorn. Parking na kami. Ni Kasorsor.
Kung lalaki na siya.
You know, hanap kami ng parking. Yung mabilis sugutin. Alright, so nandito na kami sa parking area ng uh, S M Rosales. Diretso na kami sa uh, gadgets para bumili ng ng U S B adapter tsaka card reader. Bagong gupit sa Sorsorando ah.
Kalimuot kami. Kaya ba nagpatugtog sa?
<laughs> Alright, let's go mga ka-taker boom. Naikang ata ko ah.
Tanalagay mo gumatang mad. Naperdian, naperdi kom.
Wa mading ako ah, hangag basa. So mga ka-taker, pauwi na kami. <laughs>
Kaduadawan ko naman ba
Good vibes lang mga ka-T C Boom. At ito, uh, nakabili na kami ng uh, gamit namin ni Sorsorando dahil nga palyado yung mga namin, mga card namin, yung mga U S B card reader namin, uh, palyado, kaya bumili na kami ng kwan ng hmm, mas quality, tapos mas uh, kwan siya, mas uh, okay.
Quality.
Right, let's go na. Let's go na mga ka-taker boom. Susundan ulit natin si Kasorsor. Rusi lang malahas. <laughs> Kailan kaya kami magkakaroon ni Sir Surando ng uh, big bike? Kailangan nating maging alerto sa kalsada dahil sunod-sunod ang disgrasya involving mga buses, pickups. Short ride sa S M Rosales. Magbabypass pa sana kami kaso dito na lang dahil open naman. Open na, uh, nakago naman yung uh, nakago naman lagi dito sa right side. Ay, abot, delikado rito. Let's go, ang init. Habulin natin si Sir Surando. Mahina yung preno ko sa harap ah. Mm-hmm.
Balik to normal tayo sa pwesto. Pagdating natin doon, edit agad. Ang init. Naka-duty siguro si San Fredo ngayon. Yan, makaka-transfer na kami. Ay, sarap magmotor basta may panggasolina. <laughs> Kailangan na rin pala ng change oil ni Hyde. Sundan lang natin si Kasorsor. Rosales, downtown na tayo. Downtown, never the sand and bed. Traffic oh.
Ay, stoplight na rin sana dito mga ka-taker, no? Bakit kaya traffic? Dito tayo sa side view. Side view. No parking on shoulder lane. Ahop! <laughs> Namatan. Thank you, thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Oh, thank you. Maka mak ma ma maka <laughs> Hermia, sige.
Eh, buamatan, umon.
Okay, ingat ma, ingat. Alright, eh. Pabalik na tayo ng pwesto, mga idol. At, ay, hindi pala. Kukunin ko pa pala yung kapote sa sa bahay. Ayun, oh, nagbabadya na naman yung ulan, oh.